IFM Ngani!
IFM Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
IFM Live Drama.
Mapapakinggan mula alas 10 hanggang alas 11 ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
IFM Live Drama.
Mapapanood din sa 106.3 IFM Lucena FB page.
At sa aming YouTube channel.
IFM Live Drama.
IFM.
Idol! Maganda, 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 maganda morning! Alas 10 na at ibig sabihin lamang po nito ay IFM Live Drama na! Isang kwentong buhay na naman ng ating letter sender ang ibabahagi po namin sa inyo ngayong araw ng Martes. At syempre kasama nyo na sa mga oras na ito, walang iba kundi si Idol Aura Kabugera. Good morning po sa lahat ng mga early birds natin dyan. Eto na, ready-ready na rin yung mga dramatistas natin upang magampanan ng mga karakter na nandirito ngayon, bidang-bida. Magandang umaga sa iyo, Idol James Reid! Ay, oh.
Ay, what's up, ketchup mga idol? Ayan, kamusta sa kalabasa naman? Nagbabalik tayo ah. 5 minutes lang yung pahinga natin.
<laughs> Laban agad.
<laughs> Tapos eto na ulit. Ay, laban na tayo ah, para sa pinakabagong magandang kwento ito.
<laughs> Ay, nako, maganda to.
Ayan, nakakatuwa naman.
Daming makaka-relate nito.
So, yes mga idol, kumusta naman ang umaga mo, Idol Aura Kabugera?
At eto, napaagap.
Oo nga eh, orange na orange.
<laughs>
Alam nyo ba, siya po ay kanina pa nandito 4:30 a.m.
Oo, oo.
4:30 a.m. ba?
Oo.
Tsaka bagay na bagay ang bago niyang tawag dito, let's say, earphone.
Ah, ito ba? Ay, alam mo kung bakit ako nakasuot nito? Eh, kasi, oo, kasi pasensya na kasi,
Pinkish na pinkish.
Mamink-mink.
oo. Yung ano ko kasi, yung kilay ko itim na itim.
<laughs> Okay.
Eh, sabi ko, dapat merong hindi itim. Kaya ito na to.
Oo.
Parang tongka, no?
<laughs> Ginawa ko na. <laughs>
<laughs> Alam mo, nakakatuwa ang kulay mo ngayon.
Oh, totoo ba?
Very colorful ka ngayon.
Oy.
Naka-orange, ano siya, dress ba ito?
Ito, kahel, oo.
Oo, tapos naka-pink na
Kahel.
Oo, isang kahel.
ano na earphone, tapos naka-blue na ID lace.
Oo. <laughs> We have to be colorful because
Colorful.
Oo, tapos naka
I am a woman of color.
maroon na lipstick, tapos ano pa?
Diba? Ay, maroon ba to?
Ano ba yan? Ano ba tawag dyan?
<laughs> Akala ko pink to.
Pula ba?
Mimosa. <laughs>
<laughs>
Pero hindi, nakakatuwa yan. Very colorful ang araw natin na ito ng Tuesday, mga idol.
Oo.
Ah. So gawin natin na masaya ang bawat araw.
Oo.
Again, di ba mga idol, kung may pinagdaraanan kang problema sa buhay, mga idol, ah, gawin mo lang to ano, light.
Correct.
Ah. Pray ka lang at makinig ng mga tugtugin, syempre dito sa IFM Lucena.
Yes! Totoo yan. Oo, ang sarap kaya maging positive, 'di ba? Simula ng araw na punong-puno ng positivity at ito na nga, oh, laging positive.
Oo. Tama. <laughs> Ah, nandito siya.
<laughs> Ay, kasama na pala natin.
Lagi mataas ang energy.
Idol Alden Richards!
Uy, isang buenas
Ay, nako!
Ay, nako naman, di ba?
na araw ng
Taas ng energy.
Yung energy niya baka
Tuesday. <laughs>
Taas!
pumasok ng 5 a.m.
<laughs> Grabe talaga.
Ang na.
Ayan, kamusta ka naman, Idol Alden?
Eto, nakabawi na tayo ng tulog.
Uy, nakabawi na
Ay,
Oy!
siya.
<laughs> Nakabawi na tayo ng tulog.
kabawi na. May hagod eh.
May hagod.
May hagod eh.
Parang nagpamassage, di ba?
<laughs> Namiss ko nga magpa-bentusa.
Ay, bitch.
Ah!
Ay, Bentusa.
Bentusa.
<laughs>
With the letter H.
H.
Benchusa.
Bentusa.
<laughs> So, ayan.
Oy, at saka yung mga idol naman natin, batiin naman natin sila, nakatutok na sila ngayon.
Ay, oo nga, no. Nakakatuwa.
Eto oh.
Hello po.
Ay, maraming salamat po sa inyo. Huwag po natin kalimutan na i-share nagaganap nating FB live streaming kay Jennifer Tusha. Good morning, Idol Jenny.
Ay, nakakamiss naman si Jenny Bertuccio na yan at si Clyde.
Oo, cute, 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 cute naman talaga eh.
Oo. Cuticle. Ayan.
Oo, magandang umaga.
<laughs>
Kay Idol Maki Papinas, well, magandang magandang morning. Sa lahat po ng mga idol natin na kanina pa nakaabang, mas maaga pa sa atin. Good morning kay Idol Christian Rio Veras. Magandang umaga sa inyo.
Yan.
Ito si Myra May, oh, mga sharer natin, oh.
Oh, nakakatuwa, ano?
Maraming salamat, ha.
Hello po kay ano, ayan, ito nga si ano, si Aline ba to? Ayan, Aline Barcelona naman.
Uy, uy, uy!
Barceliano pala, sorry.
<laughs> Oo.
<laughs> Naging Spain siya.
Oo. Ano man, ay ang ganda ng apelyido
Lakas maka-RK ng apelyido.
Ang ganda ng
mo.
Oo.
apelyido, ano, di ba?
<laughs> Oo.
Sa mga Europa, ganyan.
Kakatuwa. Uy, alam nyo ba kung anong daloy ng kwento natin ngayong araw na to?
Ano to?
Oy.
Ano to? Ano to?
Ay nako, nakakatawa ito.
Sige.
For sure, babalik din kayo sa kabataan ninyo.
Ay,
Oy.
Oo.
nako, nakakatawa naman.
Meron ba kayo? Di ba naniniwala kasi ako, Idol James, Idol Alden, na meron tayong mga tao sa paligid natin, lalo't higit yung mga nakilala natin o kabataan natin na talaga namang
Oh.
Mm.
tumatak sa ating mga puso at hanggang ngayon ay kasakasama pa rin natin.
Yan.
Yun yung mga childhood friends natin.
Oo.
Correct.
Di ba?
Ay, alam mo, naniniwala ako dyan. Kasi nung bata pa ako, may mga ganun din ako eh.
Oo.
Yung alam mo ba, kinakausap mo yung ano, sarili mo sa, wala ka namang ibang, iba pala yun.
Oo. Oo, ano eh. <laughs> Ah, oo, ganon. Hindi, <laughs> ay! Oo, diba? For keeps.
Bumalik. May nakikitang hindi nakikita.
<laughs>
Oo, ganyan. Mga ganon.
Oo, lapitin kasi talaga to si Idol James eh.
Lapitin.
Oo.
Ay, sa pogi pa ba? Sa pogi ba naman yan?
Uy,
'Di ba? Lapitin talaga yan.
Baka ako'y lumalapit sa'yo.
<laughs> Ay, ay!
<laughs> Hindi mo lang ako nakikita doon.
Ay, nako.
nakikipag,
Ay, kay Idol Alden ah. Mamaya ka na umamin.
mga engkants.
<laughs>
<laughs> Siya pala yun, inamin niya.
Hindi mo lang.
Oo.
Oo. Naka, hello, good morning, good morning po sa inyong lahat. At eto na nga, sige, wag na nating patagalin pa para hindi mabitin yung mga idol natin kasi eto na, ready ready na rin po kami na ibahagi sa inyo ito. At tanungin kayo kung ano nga ba talaga ang question natin for today.
Yan, idol ah. So again po, meron tayong panuntunan na bagong sinusunod.
Ay!
Kaya basahin niyo po yan sa page ng IFM Lucena.
Oo.
At syempre, nako, good luck po sa darating na Saturday para sa ating gaganaping draw kung saan may mananalo ng 500 pesos.
Mhm. Exactly. Pero syempre, para hindi nila malimutan, eh sige, basahin ko na ha. O, ganito lang po ito mga idol sa lahat ng mga nakatutok sa radyo at sa FB live streaming.
Opo, opo.
Makinig, manood ng IFM Live Drama. Wala dapat absent Monday hanggang Friday.
Yes.
Hintayin ang katanungan Namin at ilista mo muna ang sagot sa bawat araw.
Yan.
Okay? Para hindi mo malimutan. Kailangan ma-send sa amin ito through text line or sa Facebook page namin na meron kaming ipopost ha, yung kasagutan po ninyo na naipon mula Lunes hanggang Biyernes kasama ang inyong buong pangalan. Iko-comment ninyo dun sa ipopost namin sa Friday. Okay?
Yes.
And the deadline of submission of entries is 6 p.m. of every Friday to qualify for the Saturday draw. Oh, yun na, idol ha.
Yun, di ba? Ganun lang kasimple, idol.
Correct.
Maliwanag, di ba? Maliwanag pa sa sikat ng
Araw.
Ay, ay.
<laughs>
Araw?
Araw.
Arrow, letter E.
Truly, Pape.
Eh.
Arrow.
Oo.
Araw.
Hello po sa lahat ng mga true friends and childhood friends natin dyan. Oh, ito na, huwag na nating patagalin pa. At ipakinggan ang kwentong buhay na ipinadala sa atin ni Idol Cathy para sa IFM Live Drama na Pinamagatang Childhood.
Childhood Buddies.
No matter where I go, they'll always take me to the place where I belong. 'Cause my childhood friends, they are the benchmark of my life. Magandang umaga, mga idol. Ako po si Cathy, 25 years old. Born and raised sa magandang isla ng Polillo, Quezon. Pero nandito na po kami naninirahan sa Lucena City. Gusto ko lang pong i-share ang kwentong buhay ko na kasama ang dati kong mga kaibigan sa bayan kong sinilangan. Saksi ang mga alon sa dagat sa matibay naming samahan.
Uy! Kati, Denden, paunahan tayo. Pabilisan tayo tumakbo dun sa may ano, puno ng nyog kung sinong mauna. Malilibre ng ice candy ni Aling Rosing. Ano? Sige, game tayo.
Ah! Eh!
Dali!
Ayoko!
<laughs>
Ayoko! Piso lang ang dala ko dito eh!
Oh, ano ba yun?
Ako naman.
Bobe naman.
Masakit sa lamunan ko.
Ay, wala naman eh!
Ano? Oo, talaga.
Iyari ako kay Mama.
Oh.
Mabuti pa, magpiko na lang tayo.
Naku, ayoko nun.
Bago pa mag-dive ang dagat to.
Tayo.
Eh, oo nga!
Mas okay yun!
Hindi na okay.
<laughs> Alam naman namin, Gio, na mabilis kang tumakbo. Gusto mo lang talaga magpalibre eh.
Ay!
Kaya nga, Gio.
Ay, ano ba yun?
Ganyan ka eh.
Sige na, ang dami dyan naman. Ayoko na piko. Pababae lang laro yun eh.
Uy, hindi ah.
<laughs> Hindi yung palalaki.
Eh bakit paborito ni Denden tong laruin? Ang
Babae naman siya eh.
Ay, ikaw oh.
piko.
Babae siya.
Hindi oh.
Diba?
Hindi.
Oh, sino nga po nanay dito?
Ano? Ano? <laughs>
Ay! Denden!
Ay, Mama!
Nandiyan ka na naman sa dalampasigan!
Ay, si Mama!
Ay, di ba sinabi ko sa'yo, ikay bawal pumunta dito at baka maanod ka?
Mama!
Dindin, andyan ang nanay mo. Tumakbo ka na. Takbo na!
Ay, nako!
Papaluin ako niya,
Dali, takbo na!
Ay, galit na
Gio eh!
Takbo na, takbo na!
naman si Aling Marisa!
Ay, takbo na kayo! Dali!
Yari na naman ako!
<laughs> Hoy! Ano na?
Yari na naman ako nito!
IFM Nani! Nani! Nani!
IFM Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
IFM Live Drama.
Mapapakinggan mula alas 10 hanggang alas 11 ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
IFM Live Drama.
Mga idol, masasabi kong sobrang saya ng childhood memories ko kasama sina Gio at Denden. Sila kasi ang naging sandalan ko noong mga panahong nagkakalabuan ang nanay at tatay ko.
Ano? Kaloy!
Oh!
Wala na naman tayong maulam! Sinabi ko naman kasi sa'yo pag may huli ka, magtira ka ng kahit pang stockpan lang natin dito sa bahay. Ano ba naman problema kasi sa'yo, pinamimigay mo dyan sa mga kapitbahay, konting hingi ni Rosalinda, binibigay mo lahat.
Ay, ah!
Ay, nakakainis talaga itong...
Ah! Anong wala, Melinda?
Oh!
Napakadami kong pinamili mga frozen dyan sa rep, ah?
Aba, pose, ano pose?
Baka kinuha na naman ng mga magagaling mong kapatid.
Kapatid!
Diba? Tuwing pumupunta dito sa bahay, eh sabihin mo sa lagi ang laman ng refrigerator natin, di ba ga?
Ay! Aba, makakapal talaga ng mukha nitong laki.
Hindi mo man lang pinagsabihan niyang kapatid mo!
Wala akong kapatid!
Ah! Ah! Gawa!
Eh, Ma!
Linda! Ah!
Ano?
Ma!
Oy, ate, huwag kang...
Pa!
Ay, naku, ewan ko.
Nag-aaway na naman po ba kayo?
Eh, bata ka, pumasok ka sa loob, ah!
Yan! Tingnan mo!
Ah!
Nakikita ng anak mong pag-uugali mo na yan! Masyado ka mabait sa iba, pero sa sarili mong pamilya, wala! Hindi!
Ah! Ano?
Ako? Ako lang? Ako ang masama at mali sa bahay na ito, ha?
Masama ka!
Ha?
Ina mo! Sama-sama mo!
Alam na alam mong hindi totoo yan, Melinda!
Sama-sama mo!
Ah! Yung sinasabi mo? Dahil palagi ko kayong inuuna. At masama ba na maging mapagbigay ako sa mga kapitbahay natin, ha?
Ang sama mo!
Ha? Ang tawag doon ay pakikisama, naiintindihan mo ba yun, Melinda?
Pakikisama? Sino pinakikisama mo?
Ha?
Yang si Rosalinda na yan, may amor?
Ah!
Kalat na kalat na, kalat diyan yung dalawa!
Ang ganda kasi ni Melinda.
Mahiyahiya ka naman sa balat mo!
Ah! Ay, nako!
Sino mo yung balat mo?
Tingnan mo, may yakap kay Kate! Ah!
Katikati mo?
Ah! Nako!
Ha?
Ay, Kate, ah!
Sige, mag-away na lang kayo lagi!
Ah! Oh, bata ka, ah!
Ano?
Total, dyan naman kayo magaling!
Yan, nakikita na ng anak natin, oh.
Bahala na kayo! Aalis na ako!
Ay!
Ewan ko sa'yo!
Ah! Ayun, umalis na tuloy si Kate.
Tinawa yung anak. <laughs> Ang bilis ha.
Runner ka! Runner ka! Ano?
Ay, bigyan mo ng dede yan.
Oh. Oh, nene.
Ay, nene.
Anong ginagawa mo dito? Sa dalampasigan mag-isa. Gabing-gabi na, nene.
Bagay ha.
Nagpapalipas lang po ako ng oras. Eh, sino po kayo?
Oh, kita ko nga.
Okay lang po ako dito.
Oh.
Lolo siya.
Gusto mo? Ang bango-bango, samahan kita dito?
Mama.
Hindi na po. Mas gusto ko po mapag-isa. Marsas ka nga dito.
Ay, hindi. Halika. Sama ka sa akin. Doon tayo sa may niyugan. Papagaanin ko ang loob mo. Bango-bango.
Nako, hindi po talaga.
At ang ginis pa.
Okay lang po talaga ako.
Ah, sige na.
Ay, umalis na po kayo. Umalis ka na.
Huwag ka nang pakipot, Ining. Bibigyan kita ng pambili mo ng ice cream. Mamaya, para di ka na umiyak.
Hindi. Hindi po.
Uy!
Umalis ka na.
Uy!
Ay, bango-bango. Ang ginis.
Sino ako ba? Ay, manong na pangit!
Oh, ay, oh, bitaw pala.
Pangit ito! Sinabi niya na okay lang siya, di ba?
Oh.
Ayaw mo pantantanan! Kung di mo lulubayan ng kaibigan ko, susumbong kita sa kapitan.
Ah,
At tatay ko yun!
ay, ano ka ba, iho?
Pangit ito. Ano?
Sinasamahan ko lang itong si Ineng.
Bagal magsalita nito. Ayaw niya nga magpasama sa'yo eh.
Bango sa'yo.
Ang kulit mo, pangit naman yakas ka, matanda ka.
Bango. Ah, ay!
Lagot ka talaga ha. Tatay ko, ang baw-baw mo.
Ay, ah! Ah!
Gio!
Bao!
Buti naman, dumating ka na!
Ay! Ay, nako!
Oy! Teka muna!
Grabe!
Ay,
Sumama sa akin! Ang
Minahalas ako nitong manong na
oh,
pangit na ito!
to!
no, hindi.
Hindi ko to kilala!
Ang pangit ito, matanda to!
Ang bango.
Sino pa siya?
Ah, teka, teka lang.
Ah!
Oh, bumpay pa yata ko!
Umalis ka na dito!
Oh, ito!
IFM
IFM Live Drama. Ang drama live na.
Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
IFM Live Drama.
Mapapakinggan mula alas 10 hanggang alas 11 ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
IFM Live Drama.
Iniligtas ako ni Gio ng mga oras na yon, mga idol. At pinagpahinga sa kanila. Medyo malayo kasi ang bahay ko sa bahay ni na Gio at Denden. Kaya nung nalaman din ni Denden ang nangyari sa akin, agad itong pumunta kina Gio. At sina Mama at Papa naman, lubos ang pag-aalala. Hindi kasi nakilala yung mamang nangulit sa akin ng gabing iyon. Nakakatroma man, madami ang naipamulat sa pangyayaring ito. Napagtanto ng mga magulang ko na hindi pala tama at hindi magandang mag-away sa harap ng anak nila. Napatunayan ko na labis ang pag-aalala at pagmamahal ng mga kaibigan at kababata ko sa akin. At naramdaman ko na marami pala kaming mga kapitbahay na nagbabayanihan kapag may mga ganitong klaseng pangyayari sa lugar namin.
<laughs> Alis ka na ba talaga dito sa atin, Cathy? Iiwan mo na talaga kami.
Oo nga, Cathy. Bakit kasi ayaw mong dito na lang tayo pare-pareho? Pati ako naiiyak, Gio. Tumama ka na nga dyan, Gio. Uy, pati ako nadadali.
Uy! Ah, kayo naman. Kayo talaga, oh. Mag-aaral lang naman ako ng kolehiyo eh.
Kati, patay mo na si Gio, Kati.
Ay. Saka, sa susunod na taon naman, college na rin kayo. Mauuna lang ako. Kayo talaga.
Basta, huwag mo kaming kakalimutan ni Denden, ha? Kami pa rin ang solid friends mo.
Oo naman.
Palagi mo kaming alalahanin, ha?
Umiyak na din siya! Iyak ka na din!
Pag makakairam ako ng cellphone kay Mama,
Oo, naluluha na si Denden.
Naluluga na siya.
lagi kitang itetext sa Kati, ha?
Eh,
Iyak na tuloy ako. Nadadala ako kay Gio, eh.
<laughs> kayo talaga. Ang kulit-kulit nyo. Huwag kayo mag-alala. Eh, pag sem break naman, uuwi ako para magbakasyon, no? Promise yon.
Basta,
Pangako yon.
Promise yun, ha?
Pangako.
basta ako, doon din ako mag-aaral sa papasukan mo, ha? Kung saan man yun, ha?
Oh, anak!
Ay, siya pala.
Kati!
Dati pala siya.
Tara na! Mabiyahe pa tayo. Magpaalam ka na dyan sa mga kaibigan mo.
Ah! Opo pa! Naka! Sasampa na rin po ako. Wait lang!
Oh, bilisan mo dyan, ha?
Barko! Sa barko!
Aeroplano ang dala natin.
Sige na. Gio, Denden na. Mag-iingat kayo dito, ha?
Oh, bye, Kati!
Oh, bye!
Ah, mamimiss ko kayo!
Oh, miss ka namin, Kati! Paalam!
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
IFM Live Drama. Ang drama live na.
<laughs> Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
IFM Live Drama.
Pagpapakinggan mula alas 10 hanggang alas 11 ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
IFM Live Drama.
Mga idol, ang kwentong ito ay bilang pag-alala sa mga kaibigan kong kasama ko hanggang sa aking pagdadalaga. Tunay nga mga idol na ang totoong pagkakaibigan, lumipas man ang panahon ay hindi kukupas. Hindi ito mawawala. Bagkus, mas titibay pa.
Ngayon ay may anak na si Gio. At ninang naman ako ng baby niya. At si Denden naman, siya ang natuloy sa pag-aaral ng kolehiyo sa eskwelahang pinapasukan ko. Hindi man halata pero si Denden may boyfriend na. Gusto ko lang mga idol i-share ang kwento kong ito bilang pagbibigay ng importansya sa friendship namin. Salamat po sa pagbahagi nito. More power po sa IFM Lucena at sa IFM Live Drama Number 1.
IFM Live Drama. Ang drama live na.
<laughs> Ayoko na sa'yo!
Di ko na kaya.
Ang baho-baho mo na!
IFM Live Drama.
Mapapakinggan mula alas 10 hanggang alas 11 ng umaga.
Lunes hanggang Biyernes.
IFM Live Drama.
FM.
At yan na nga mga idol, ang kwentong buhay na ipinadala sa atin ni Cathy para sa IFM Live Drama na pinamagatang Childhood Buddies.
Childhood.
Ano? <laughs> Limot niyo, ano? <laughs> Uy, alam mo, nakakatuwa naman itong kwentong
Bubuksan ko pa lang eh.
Correct.
ito. Oo, alam mo yun, yung pagkakaibigan na nagsimula lang sa isang isla dito sa bayan ng Quezon Province.
Oo.
Hanggang ngayon, eh, nananatili yung pagkakaibigan nila. Ang sarap na magkaroon ng mga makakilala ng mga ganitong klaseng ano, no, tao na talagang nananatili sa buhay mo, oh, idol.
Yes, oo. Yung solid talaga yung samahan, no? Kahit anong mangyari, di ba?
Oo.
Kahit anong pagdaanan, nandun pa din yung friendship, idol.
Totoo yan. Oo.
Which is maganda naman talaga nga, ano yung pundasyon yun? Di ba? Yung
Exactly.
Correct.
pagkakaibigan.
Oo, alam mo, naniniwala ako na kahit saang relationship, kahit sa relationship with work, sa oo, family, kung walang pagkakaibigan, hindi titibay ang samahan ninyo.
Family, di ba?
Kung saan ka man, oo, magpaparamdam ng ganitong klaseng ano, relationship, 'di ba?
Oo.
Sabi nga nila,
Correct.
Friendship.
totoo, sabi nga nila, no matter where I go, they'll always take me to the place where I belong.
Oo.
Because my
Ah.
Oh.
childhood friends.
Uh-huh.
<laughs>
Dear Idol Aura.
<laughs> Teka lang ha.
<laughs>
Para sa unahan yun ah.
Parang yun yung intro.
Sabi nga, uy,
They are the benchmark of my life.
Yeah.
sabi nga ni ano, sabi nga ito ni Cathy, they are the benchmark of my life.
O, diba?
Oy.
So, ang tanong, idol, anong Tagalog sa benchmark?
Oo.
Sagot na.
<laughs> Ay, alam mo,
<laughs> Baka mamaya yun na yung lista nila.
Kamot? Ah, stretch mark pala yun.
ay hindi. Tanong natin kay Idol Alden kasi si Idol Alden matalino to
Ay, sige, sige. Anong
Oo, ano.
eh.
Tagalog sa benchmark, Idol Alden?
Yan yung ginagamit ko na ano, underwear.
Ha?
Ah, talaga?
Oo, yan yun. Oo, yan yung brand.
Yung mark?
<laughs> Yung
Eh yung Mark, may mancha, may mancha.
May mark?
<laughs>
<laughs> Hindi nilalabhan.
hindi nilalaban.
So yun pala yun.
Oo, yan
Ah, okay. So, okay.
Oh,
yun.
Now we know, now we know.
grabe.
Oo.
Now we know.
Ayan. So, ayan. Mga idol, so ito na <laughs> yung question. Ibato na muna natin yung question natin, idol, kasi we only have 4 minutes. Kaya pa naman, ano,
Yan.
Yes, eto na.
pero still, ayan, oh, mga idol, yung mga gusto pong sumali, pwede pa din naman po yan.
O, ito na.
Ayan, puntahan niyo po ang page ng IFM Lucena 106.3 IFM Lucena.
Oo.
Tapos, Saturday po natin malalaman kung sino nga ba magkakamit ng 500 pesos.
Oo. Yes, nako, ito na yung pagkakataon ninyo ha, para manalo ng 500 weekly po ito ha, mga idol. Kaya naman, ito na ang katanungan!
Ang tanong!
Ay, eto na ang katanungan ha.
Ay!
Kinakailangan ng tamang sagot para po sa linya ng Batang Denden.
Mm.
Ako naman, masakit lalamunan ko. Yari ako kay mama. Ang mabuti pa, magpiko na lang tayo bago pa magtaib ang dagat. So mga idol, ang question natin ngayong umaga, ano po ang English ng taib? Okay, timer starts now. Taib.
Oh, <laughs> teka lang.
Oy!
Huwag mo na paulit-ulitin kasi parang naiiba na yung tunog ko eh.
T-A-I-B. Oo, hindi.
Naiiba yung pakinig ko eh.
Wala talaga siyang B. Taib.
Oo.
<laughs> Taib. May B yun ha. Baka may kumakain kasi.
Taib.
Oo.
<laughs>
Ay, dara, so, ano yan, English po ng taib, di ba?
Oo, oo.
Correct.
Kasi kung halimbawa may hibas, ito naman may taib.
Oo.
May taib.
Taib.
Ayan, ano kaya ang English ng taib?
<laughs>
Ay, ang galing, ano, nakakatuwa naman, oo.
Oo. Kayo talaga.
May mga, may sabagot, highlight.
Oo, highlighter.
Parang sa buhok.
<laughs>
<laughs> Pa-highlights mo.
Pa-highlight. Brazilian treatment.
Oo, oo. Oh, sa lahat po ng mga idol natin ha. Oh, ito na.
Ayan.
May monitor po kami para sa lahat ng mga idol natin. Kaya manatili po kayong sumagot pa rin at ipunin yung inyong mga sagot. Idol, wala tayong dayaan ha.
Correct.
Ano ba report eh?
Monday to Friday, oh, kailangan makompile natin.
Parang tagal nung set. Hindi pala, hindi yan. Sige, sige, sige.
Ang tagal naman nun. Ano ba yun?
Ayaw.
Nakakatuwa naman, oh, ayan ah.
<laughs>
Oy, nakakatuwa, no? Meron, ano, meron, ayan, sige.
Mm-hmm.
Ay, ay!
Mamaya na natin babasahin.
Ay, ito na, ito. Oh, ayan na.
Tayo na.
Ay, salamat.
Hello nga pala muna.
Natapos din.
Oh, natapos din siya. Hello nga pala muna kay Ma'am Leonila Huco Villena.
<laughs> Hi, ma'am. Idol, ma'am.
Thank you. Lagi siyang naka-tune in sa atin. Ha? Maraming salamat po.
Totoo.
Ayan, avid listener natin. At syempre, hello nga pala muna kay ano, ayan, mga sumagot kay Michelle Padua, John Lloyd Crisostomo, Miles Velasco, Servando Padua, Nicole Lorenciana.
Oo. Oo. Yes. Oo. Uy, naku, salamat talaga ha. At saka syempre kay Ate Gina, kay Ate Casey, kay Rafi na nakatutok ngayon.
You know?
Oo, sumagot din sila.
Oh, i-compile po natin yung mga sagot po ninyo ha para maisali kayo.
Nakakatawa si ano no, si Darlene Rose Kauya Grandiza. Ayan. Hello po sa inyo.
Ano?
Ha. Pwede po kayo sumali sa page doon po sa live. Doon po tayo sasagot.
Oo, pwede, pwede.
Opo, salamat po ha. Ayan, thank you. Kasi nag-PPM siya sa ating page.
Oo, pwede naman, idol.
Pwede yan.
I-compile mo pa rin yung mga sagot ninyo ha.
Oo, compile, compile natin.
Hanggang Biyernes naman.
O again, pero pwede po kayong sumagot sa FB Live ha, mga idol.
Okay? Oo.
Salamat. Hello kay Prince Mamak. Sabi ni Junel, bakit daw hindi siya makapag-PM sa atin? Bakit? Anong meron?
Bakit nga ba?
Oo, bakit nga ba?
Anong problema?
Ha? Hinihintay ka lang naman namin eh.
Hinihintay ka namin eh, oo.
Ewan ko sa'yo. Ano ginagawa mo?
Oo, idol, napaka-busy mo naman pag-duty
<laughs> Oy,
Correct.
ah.
Idol James, may gusto magpabati sa'yo.
Sabi ni Maria Cristina de Vera, pa-shoutout po sa Poging Idol. Sino dito?
Sino ba?
Kasi tatlo kami eh.
Tatlo kami.
Baka mamaya malito siya.
Sabi na, di po sa Poging Idol na naka-orange.
<laughs> Tatlo kami pogi dito eh. <laughs> Hello, Ma'am Christina de Vera.
<laughs> Black ako ha. Hello sa'yo, Christina. Nakakatuwa naman to.
<laughs>
Ayan.
Oy, pumila ka ha. May crush ata sa'yo to eh, Idol James eh.
Kanino? Ay, hindi! Kay Alden! Kay Alden yan!
Pila ka. Ay, kay Idol Alden.
Okay, pila muna kay Alden.
Ah. <laughs>
<laughs> Si Idol Laura daw.
Ah!
Ang pogi ko naman.
Na-inlove sa orange.
<laughs> Uy.
Tol, huwag kang ganun ha. Nainlove ka pala sa may ano eh, damit na
Ah. Ano ba?
Orange.
kulay kahel eh.
Ikaw, Idol Maria, kasi ligawan kita dyan eh.
Nag-aawang ka eh. Diskarte ang kanyang tol eh.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko sa'yo eh. Diba? Huwag kang pag ganyan-ganyan.
<laughs> Uy, yeah. Uy, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga idol natin na talaga namang umabang sa ating kwentong buhay na naman na ito. Nako, thank you so, so much po. At syempre maraming salamat po sa Bagay Technical kay Idol Ronel.
Yan!
Nako, salamat po.
Yan.
Talaga nga naman ha, kay Idol Ronel Aliento.
Oo, yun, no? Napaka-pogi. At syempre, napakadami na naman natin na characters. Di na natin, hindi ko na maalala kung alin ba.
Wag na, wag na, wag na.
Wag na,
Okay na.
Oo.
Ay, mga idol, kung nanonood kayo sa live natin, makikita nyo kung sino yung mga nagsasalita dyan.
hayaan na to. <laughs> Oo.
Correct.
Totoo po yan. Mas masarap kasi na nakatutok sa radyo tapos nakikita din kung sino nga ba talaga yung mga nagdadrama sa ere.
Oo.
Ano pag-itsura ng mga to?
Correct. Ano kaya mga itsura nito mga to, ano?
<laughs> Oo. Uy.
Sabi ni Junel, buti pa sila always nanonood, ako nakikinig lang through radio. Bakit naman?
Ah!
Ay.
Ano, dito ka sa live, di ba nanonood ka?
Di nanonood ka din. Ikaw talaga.
Baka nagtitipid sa data.
Ah, nagtitipid sa data, oo.
<laughs> Oo.
Oo.
Salamat sa'yo, Joniel.
Thank you, Joe.
Jonel.
Jonel pala to.
Janelle.
Akala ko si Joe. <laughs> Oo.
Janelle.
Joniel.
Hello to you.
Oh.
Maraming maraming salamat.
Oh.
At syempre sa lahat po ng mga idol natin, bukas ulit, ano, meron na naman tayo hanggang Biyernes to mga idol.
Thank you, thank you. Oo nga, nako.
Kaya naman, bago ang lahat, ito na.
Kaka-excite.
Talaga naman tuloy-tuloy lamang tayo sa mga magaganda, mga tugtugan dito sa 106.3 IFM Lucena. Ay! Narinig ko na yun!
Narinig ko na yan!
IFM
Ngani!
Nga ngayon, ikaw ang pinakikinggan para sa akin IFM number 1.